Magandang umaga po mga kakusina. Tayo po ay gagawa ng sumang yapos or suman sa lihiya. Ito po ang ating mga gagamiting sangkap. Ito po ay isang kilong malagkit na bigas. Binabad ko na po siya dalawang oras. Ito po yung one teaspoon rock salt. Ito po yung dalawang kutsaritang lihiya. Ito po yun, or lye water. Ito po yun dito, nabibili sa palengke, sa mga, yung mga nakasabit doon. Ito po, dahon ng saging. Mamaya po, puputol-putulin natin yan para yan po ang pambabalot natin. Ito po yung tali na gagamitin, panali po para magkayapos po sila. Galing po ito sa sako ng bigas. Kinuha ko lang po para medyo makatipid. Para naman po sa ating sauce or sausawan, mayroon po tayong three cups of gata. Ayan po, naggata na po siya. Kakanggata po yan, yung unang piga. Brown sugar or pulang asukal, kalahating kilo. Mamaya po ito'y aanuhin natin, gugupitin ng mga eight inches, mga ganun po ang ano, sample natin. Ito po. Ganyan po. Yan. Ito po ang pambabalot natin. Mamaya po ay dadarang natin sa apoy para po tumibay. Kasi pagka hindi dinarang sa apoy ito, ano, mapipilas po. Titibay po ito pagka napainitan. Makikita niyo po mamaya. Ito po yung pansukat na gagamitin natin mamaya para doon sa pagtakal natin dito sa suman. Babalikan ko po kayo mamaya pagka iluluto na po. Yan po, isang kilong malagkit. Huhugasan muna natin. Yan. Hugasan po natin yan.
Two hours later.
Ito na po, after dalawang oras, sasalain na po natin yung malagkit na bigas na binabad natin ng dalawang oras. Patitiktikin po natin yan. Ito na po, napatiktik na po natin. Wala na po siyang tubig. Tabi po na muna natin to para maluwag. Ito na po yung ano, malagkit na bigas na binabad ng dalawang oras. Lagay po natin ng asin, yung isang kutsaritang asin, at yung ating lye, lye water or lihiya. Yan po yung ano, dalawang kutsaritang lihiya. Haluin po natin. Ayan, pansin nyo, medyo nag-yellowish na siya. Haluin lang po ng haluin para sumama sa lahat ng butil ng malagkit. Ayan, ah, medyo nagdilaw na po. At pagtapos po mahalo, pwede na po itong balutin. Kaso po, eh, hindi ko pa na-prepare yung ano eh, pambalot. Hindi pa naghihiwa. Idadarang pa natin sa apoy. Balikan ko po uli kayo mamaya pagka ibabalot na natin. Ito po, pinuputol-putol ko na po yung dahon ng saging para pambalot po natin. Pag dito ka nag-umpisa, pwede mong ipanali yung dulo. Ito, pwede rin po itong panali. Ay! Ito, naipapantali rin po yan. Ito, kaya pang ipanali yan. Mamaya pakita ko sa inyo. Wala akong panali para mapakita ko sa inyo. Ito, nakita niyo? Pwede po yan panali, matibay yan.
Itong mga ganito, pwede rin to. Lalagyan na lang ng sapin. Ito, di ba po, may butas. Sasapinan niyo mamaya. Pwede, magagamit niyo pa. Ito po, ito po, dadarang na natin sa apoy para po tumibay siya. Kasi pag hindi po dinarang sa apoy yan, mabilis po masira. Pag napadaanan niyo sa apoy, ang kita niyo, kumikintab siya. Careful lang kayo, mainit. Babalutin na po natin, mga kakusina. Ito na po yung ano,
Ayun, nasa bunganga niya.
one cup po, one cup. Ganyan lang po pagbabalot. Ayan, pagsasalikupin nyo lang po, tiklop nyo, ganyan. Ayan. Tapos pakabila, isa na. Ipapatong pa natin yung isa mamaya. Ito po ah, one cup po yung ano, ating pang sukat. Sa gitna lang po ilalagay. Ayan, ganyan po. Pagka ano, medyo itataktak nyo. Ayan. Pagyayapusin naman po natin ngayon. Ayan na po. Dalawa na po siya. Ito muna ang tuturo ko sa inyo yung kanina. Pwede po itong panali. Kung wala kayong makuha ng uh, ganito, is kinuha kong tali sa sako.
Isasalang po natin to sa pressure cooker sa loob ng isang oras. Kaya po sa pressure cooker natin niluluto para po tayo makatipid sa gatong, sa gasol. Mahal po ngayon, di ba? Ayan po yung sinasabi ko. Ito po nagawa natin. Bibilangin po natin kung ilan.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen.
Ito po natin ilalagay, ilulutuin. Ito po yung maliliit kanina, oh. Yung sinabi ko sa inyo. Yung maliliit. Pwede yung pansapin po yan, pwede. Sasapin niyo po. Para tayo makatipid, pressure cooker natin sa loob ng isang oras. Yan, ilagay na natin. Sige.
Ayan po, naisalansan na natin. Lalagyan naman po natin ng tubig ngayon. Pantay dito. Tara! Ito po, pantay lang dito sa ating lulutuing sumang yapos. Salang na po natin. Pantay po natin umangat to. Pag umangat po to, di ano pa, ito po, dito pa lang tayo babase sa isang oras o one hour na pagluto para maluto ang ating sumang yapos or suman sa lihiya. Balikan po natin yan after one hour. Habang niluluto po natin yung suman sa pressure cooker, iluto na po natin yung ating sausawan o sauce ng sumang yapos. Tatlong cups po na gata yan at lagay na rin po yung asukal. Asukal na pula. Haluin po natin hanggang sa lumapot na po yan, hintayin po natin. Palalaputin po natin yan. Yan po yung magsisilbing sauce niyan. Napakasarap po niyan.
A few moments later.
Pwede na po yung mga ganitong kalapot. Nasa sa inyo po yan. Ay sa akin po medyo malapot po ang gusto ko. Mga two minutes pa po. Habang lumalamig po yan ay lumalapot po yan. Ito po, kaangat lang. Eh, hintayin po natin gumalaw to, sumitsit. Yon, saka pa lang natin orasan ng isang oras bago natin patayin ang apoy. Ito po, okay na to. Yung ganitong kalapot sa akin. Yan. Patayin na po natin yung apoy, palamigin natin. Mamaya isasaling ko sa bote or garapon. Ayan po, gumalaw na po. Uh, sumisitsit na siya. Orasan natin ng isang oras. Isang oras po natin pakukuluan yan para maluto ang sumang yapos or suman sa lihiya.
Wow.
Ang bango. Ito na po ang ating suman sa lihiya, sumang yapos. Titikman na po natin ang suman sa lihiya.
Hmm. Sarap. Sarap.